Daming post recently patungkol sa away pamilya, mag-asawa, magkarelasyon via social media. So you name it, we have it. Sabi nga ng mga bashers, matapang now, iyak later kung may kaso. Tama po bang ating mga bashers? So ang sagot po natin dyan ay tumpak. So under RA 10175, mayroong cyber libel kung present ang mga sumusunod na elements. So una po dyan is malicious imputation, pangalawa is publication, pangatlo is identifiability. So when you talk about malicious imputation, paninirang puri, so ang tanong natin dyan, kahit totoo, tama bang depensa ang katotohanan ng sinasabi? So hindi po, kasi wala kang pakialam sa buhay ng iba. Like kung dati siyang dancer sa club bago naging abogado, for example. Kahit totoo, wala ka na doon. Worse, ikakalat mo pa sa social media. Para ano, gusto mo lang sirain ang pagkatao mo. So pangalawa is publication. So dati, sa dating libel, okay, ang publication means sa dyaryo, TV, o radyo. So now we have social media. So pangatlo is identifiability. So sinong sinisiraan mo? Ikaw ba ay identifiable na pinapatamaan? So ang tanong natin dyan is, paano if like sa aking mga kaklase in general, walang direktang pinapatamaan, pero natamaan ka kasi feeling mo ikaw yon. Okay, so sa ilalim ng batas, pasok po yan sa identifiability. So conclusion natin, dangerous po mag-post sa social media, baka habulin pa tayo through a criminal case of cyber libel. Kung meron tayong away, huwag pong idaan sa social media. Meron pong legal na paraan para resolbahin at hindi ito sa social media. So panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.